Ha?
Magandang araw, kamekaniks. Dito tayo ngayon sa shop. Uh, overhaul tayo ng uh, 4DR5 Canter Mitsubishi.
Alin po part, nga di usa alin. Alin.
Ayan, kamekaniks. So, ayan yung resulta sa matagal na mag-change oil kamekaniks.
Alin, 5. Ada.
Ayan yan. Uh, silipin nyo yung dalawang piston yan, kamekaniks.
Dili pa dili pa matuyok, mamatuyok.
Ayan, hindi na, hindi na pantay yung dalawang
Crankshaft.
Tin galing ngari.
piston. Ayan. Pag hindi na pantay yung dalawang
Ano?
Lang ginato na kuan.
piston kamekaniks, ah, ibig sabihin yan may problema talaga yan.
Daot water pump.
May problema sa piston mismo or doon sa connecting rod niya. Either bumalaktot yung connecting rod or yung piston na nasira talaga yung piston niya.
Dili pa ikupad, size part.
Ayan ka-mechanics.
Dako ano
Ayan, patuloy tayo sa pagbaktas ka-mechanics para makita natin yung problema ng makina.
Ano po yung grasya mga bata? May!
Ayan ka-mechanics ang resulta ng matagal mag-change oil. Ah, nasisira talaga. Natuyuan ng ano, natuyuan ng langis. Pag natuyuan ng langis ang makina ka-mechanics, ah, malaking problema yan. Yun nga, yun na nga, matagal ko na sinasabi, ah, kung hindi kayo mag pag natuyuan ng langis, pag hindi kayo
Shout out, Cherry White. Watching oh, Cherry White oh, matanaw.
Ah, limang ka na Cherry White gi shout out ha, di, di na basta-basta.
nagpalit ng buong makina niyan, ah, gagastos kayo ng malaki.
Mo pa na.
Kasi
Oh, Jitli. Jitli oh, nagtanaw Jitli.
maraming pyesa ang nasisira pag
Di na.
Ay, dapat dili.
matagal ang change oil.
Di na basta-basta. Shout out ko na ko.
Kung lalo, lalo na pag natuyo yung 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 oil, ah, malaking problema.
Lupa dili nangita.
Kasi wala nang naglo-lubricate dun sa ilalim.
Dili, wajur ping. Sabay.
Kaya doon sa may mga sasakyan nga mechanics, ang masasabi ko lang sa inyo na maintain talaga ng change oil.
Madu jadi
Ah, kayo na bahala kung saan sa saan kayo magbase. Sa odometer man o sa ilang buwan kayo mag-change oil, kayo na bahala basta wag wag niyo lang pahabain masyado ka mechanics yung yung time na hindi kayo nag-change oil.
Ingat to do Jimar na po ingat to na japay. Umanay mo tatay bay. Wala sa ija ka mura mo burok. Dulo. At screw part.
Halimbawa, taon-taon kayo mag-change oil, hindi hindi advisable yung taon-taon ka mechanics kasi lalo na pag nag nag biyahe kayo araw-araw, yun ah sobrang tagal na yung isang taon para mag-change oil.
Diba? Lima gang shout out kang Cherry White. Diba ka. Diba lagi?
Kaya doon sa may mga sasakyan, mag, mag, kayo na lang bahala magbase ka mechanics.
Timing na pagbodar pa mga bata ani.
Odometer, uh, dira 5,000 or uh, 5,000 or 8,000.
Bugok sir dun. Watching Team Bugok. Shout,
Huwag niyo lang paibutin siguro ng mga 10,000 kilometers kasi sobrang haba na nun. Yung iba kasi pina,
Pinpit lang. Yan na may.
shout out Sir Jibin.
pinapaabot pa ng ano yan, 10,000.
Thank you for watching.
Ah, lima ka na.
Ah, marami na kami na encounter na pinapaabot nila ng 10,000.
Sarang taon ng mga viewers no? Ano makita ng graphic.
Ayun, hindi umabot ka mechanics.
Grabe viewers niya ito eh, big time.
Yung iba nga sa 7, 8 lang, ah, wala na.
Papart pa gali na.
Ah, tuyo na yung langis kasi ang dami kasing leaking.
Time. Tanawa ang gear sa kuano.
Ang daming leak kaya nagkagaroon ng makina.
Poder 5 dagko kay kuno sa kuan.
Natuyo ang langis.
Gamay na gyud
Kontra sa kanang Ford.
Kaya alaga lang sa change oil ka
Pat nakabuok ba?
Di man na basta-basta malungi.
mechanics.
Wala ba?
Para hindi matuyo
Dagko kayo oy. Gear.
Gamay ra biya tuyok-tuyukan dila ra punupat.
yung, matuyo ang langis. Saka alagaan yung mga moving parts dun
Dili damo ba?
Kadtong Ford kay
sa ilalim.
Damo ka do.
ta.
Gagmay pa jud.
Yan lang ka-mechanics.
Mga lugi oy.
Sa timing na tuyok na timingon chong.
Ito, malaki ang damage nito, malaki ang gastos nito kasi
Ay, na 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 mo na.
Simple pa man sa kuan.
ah yun na nga, natuyuan ng langis.
Kaya nga to ni pasada ba.
Yan, yan, pagtanggal ng ano, pagtanggal ng cylinder, hindi, hindi na nagpantay yung dalawang piston. So, ibig sabihin, ah, pag hindi na nagpantay yung dalawang piston, yung isa mababa, yung isa mataas, ah, yan, ah, kung hindi bumaluktot yung connecting rod, ah, yung, yung piston mismo, sira na yun.
Pukpok ang usa ka connecting rod oy. Training siya apa yo sa iya ko ano, ano yung training niya training.
Kasi pag, pag ganyan, pag, pag nasira yung isang piston, uh, papalit ka na ng piston, ah, isang set na piston, apat ng ano, pag 4
Para para isiwan na oy, para isiwan. Ay sakto niya training para sa katupang.
Bike.
cylinder, apat. Pag 6 cylinder, anim.
Bike nga. Ah, kanang hindi pitalan, igya mo na. Igya mo na bike.
Yun lang ang magagawa
Oo.
Di ko ko kaya.
nito ka-mechanics.
Service baby hay. Karon siya mo yung tigamit. Jadi palit bike lagi. Mo na sunod sa yapak ni Little Heart.
Saka shout out sa ating mga ano diyan ano, sa mga followers natin.
Pugka kayo eh. Ha? Dagat eh.
Pero
Ayan, pati water pump, ah, sirang-sira na rin yung water pump ka-mechanics.
tay daw tig water pump tay. Kay guro na. Mana part, wala ko part.
Halos na hindi umiikot yung water pump.
Wala ta na part na na baliyon.
Papalitin ng water pump.
Ano mo mga dayon ta?
Ah, city oh. City.
Yung mga city grasa na mo na.
Ah, di tiga pilit.
Ah,
Ah, ito nga pala ka-mechanics ay ah, makina na ginagamit sa gilingan ng palay.
Wala na, dibkon. Dibkon. Isa kaya trabaho ni sa una, no?
Ito yung pinapalitan namin ng buong makina.
Daghang silikon, no?
Saka itong, itong makina na nasira, ah, siguro pang reserva nila ito. Ah, pinapaayos sa may-ari para kung ano man yung
Tulo ra maka-timing ay ako naman ha, usa, duha, tulo. Kini, usa, duha, tulo.
Diyan Three, three,
kung may trouble man yung isa, kung malaki-laki yung trouble, ah, salpak agad itong isang ano, isang itong
Ano no?
doon. Karian doon.
isang makina.
Wala man, duha, tulo ra man nakabuo.
Are.
Wala diha.
Pangit sige.
Marami-raming pyesa ang mabibili nito ka mechanics.
Pariti
Marami-raming pyesa. Ayan.
Ay, hindi ko talaga.
Saka matagal na linisan ito.
Pull out ng part.
Hmm, okay.
Matagal na linisan ito kasi ah, napaka
Apo sa sila mo na oy.
Ligid eh.
dumi ng makina.
Ligid niyo.
Oh, ligit.
Ato tuwaron niya, tay kahoy ito lang black. Butangin ito daan sa tubangan, ang kahoy. Butangin nga daan. Kada tubangan, butangin daan para ini.
Ah, sinasabi nga nila kamechanics, ah, matuyuan lang ng matuyuan lang ng gasolina, wag lang yung langis.
Butangin daan.
Kasi ang dak- laki ng problema niya pag ah, pag natuyo yung langis kamechanics. Di bali na matuyuan ng gasolina, wag lang langis. 'Yun ang <laughs> sinasabi ng iba. Totoo naman kamechanics, totoo naman talaga. Ah, wag lang matuyuan ng ma- matuyuan ka man ng la- ng gasolina, wag lang talaga langis. Kasi pag langis ang natuyo, nako,
Buwang kus kahoy. Buwang kus kahoy nga di.
ganito ang mangyayari.
Ito pa yung sa hilaw mo.
Ako pa? Ako pa puro part oy.
Ah, isa oh.
Kuni kaning dugi kahoy nga di.
Hmm.
Ah, thank you, ka- thank you kamechanics.
Wala na ligid.
Thank you, thank you very much sa mga
Ato sa part.
Gamay lang tara itong ngani.
Ma ma matipak ng
mga followers natin
Wala na
transmission na na.
diyan.
ligid. Ang bilaw tik pa.
May butangan na nagbuot na siya ba, matipak na transmission.
Thank you sa inyo. Ah, walang sawang panonood sa mga video natin.
Tipak na, tipak na.
Ah, ang ligid ba ang ligid? Oh, ang ang crankcase ipatong og kahoy. Sige. Ni buto. Siya siya ba ni buto part?
Oh, tipak na transmission na na.
Ang iso ka.
Ara na na oh. Oh.
Lamang ka unsa?
Hmm. Ay advancer, ay advancer.
Ah, baka baka yung iba diyan ah
Ah, balanse dia?
Ba advancer.
Oh, advance
yung mga nanonood mga nanonood sa YouTube, ah meron meron din tayo sa YouTube
Oh, katong sa Ford lahi po to kay katong atong gilikot-likwatan.
Okay,
Kamechanics.
Oh, kana na spring.
Ah, kung kung gusto niyo manonood sa YouTube, ah meron din tayo sa YouTube YouTube nito. Ah, i i-search lang yan kay Kamechanics, ah, Kamekaniks Vlog. Nan- Nandun tayo, nan- nandun, nandun rin tayo sa YouTube Kamechanics. I-search lang ninyo, ah, Kamekaniks Vlog, ah, nandun tayo. Ah, mapapanood niyo to sa YouTube natin.
Ingat to ba sa Agustin niya? Kuya koy, tuyo koy.
Atos lang to. Ah, pakuha naman lang karon.
Tsaka paki-like and subscribe din Kamechanics ah, para updated kayo sa mga video natin.
Gawas sa nga on ba.
Ayan, malapit na yung Kamechanics, malapit na yung makita yung problema nito, yung piston.
Mo na na utaloy.
Saka connecting rod, nandun lang talaga ang problema nito.
Ay po.
Oh. See?
Ayan o, ayan o. Ah, silipin niya mabuti yung dalawang piston, talagang hindi na nagpantayan.
Viewers pa. 1 million views. 1 million viewers.
At saka yung crankshaft, hindi na umiikot yung crankshaft.
Sa gabi ni Anggos og kuan si live sila.
Ah, talaga nag-stack up na siya.
Hindi.
Ano tanaw na Domingo po, Domingo ba?
Da da.
Asa man dong kana? Oh, Domingo dia.
100 kami na.
Ha?
100.
Mao din paniguro na day. Hapit usahay gud, hapit salamat alas 12 nagpinagtisay.
Kan mo dakupin ang wala.
Oh, so.
Hindi na kan kuan ba?
Bantog ra nga. Hapit na mabot alas 12 na tag alas 11, alas 10 na mahuman diya. Say sa orasa.
Sa kada ani baguhan na. Ang mga baguhan na ito na daan. Ato ay batik pa. Martilyo na.
Ayan, fast forward tayo ng konti. Ah, ito na yung problema. Ayan, nabasag yung piston. Ayan o, nabasag yung isang piston. Ayan. Ayan, piston number 3, basag. Yan, ang kamechanics, ang, ang damage ng uh, 4dr5 na canter. Ayan o, ayan. Kailangan ng palitan ng isang set ito kamechanics, uh, basag ang piston. Ayan. Ah, thank you very much kamechanics sa panonood. Thank you, thank you sa inyo lahat. Ah, uh, ito, uh, baybayan natin to hanggang sa pag-andar kamechanics. Pandarin natin to sa dito lang.